Yahoo! Paingon mi karon sa Manapa kay maligo mi og dagat. Wait lang, nakabalo na mo sa mo? Wala pa no. Nakabalo na mo, i-like, i-share og subscribe pud aron misikat mi. Ha ha ha. Joke. Guys, niabot na mi sa dagat. Guys, naguna si Kuya Ramram, sunod si Kuya Nognog, sunod ako. Sunod si ak- akong ate si Ford, sunod si Ate Yorian, sunod si Magaga.
Ha?
Nya, sunod si Uncle Allen. Nya, ang duha diya si Kuya Kuling, Kuya Kobe, natog sila diya. Stop sa ko kay nagyaw-yaw si Mama.
Uy, maayo kay nangatog na mo da, dili mo mang baba.
Wow, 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 wow.
<laughs> Anami sa dagat na karon diri sa Manapa, Buena Vista, Agusan del Norte. Kay birthday sa akong auntie nga gwapa.
Mauni amo girintahan ang cottage. Kahibalo mo guys, seven hundred ang cottage. Hero! Grabe si Mama. Nahanyo niya og five hundred.
Wow.
Good job, Mama.
Ang looks na. Birthday sa akong iyaan nga gwapa, seventy-six years old na siya. <laughs> Happy birthday, Te. Happy birthday. Happy birthday to you. <laughs> Wa pag yun niabot.
Mauni among handa guys. Lami kaayo no. Naay pansit, kanon, lechon baboy, adobo, ug uban pa.
Sana ibalik ang litson ako bang i usa tanan sa tunga ang di wa pa si.
Wala na guys. Gihukasan na guys. Hihihi, yummy. Ang panit. Human na mi og kaon. Yahoo! Let's go! Swimming na ta. Naay baruto guys. Ang musakay mubayad. Ang adult, quinse. Mga bata, diyes ra. Diri guys, nagdula-dula mi sa bus. Kauban nako, akong kambal, akong kuya, akong mga igagaw. Ay, ako si fourth. Ako si third. Guys, enjoy me ayo sa among pagpangaligo sa dagat. Stop sa ko guys. Istorya magpadayon og ligo. Hihihi. Hello guys, naligo mi diri sa dagat.
Yahoo!
Shout out sa among video ni Mama. <laughs>
Sige, dili, sunod mo sa ako.
Ma!
Dali, sunod. Ayaw, sa, di hara sa mo. Huwag sa, ayo. Kay video man eh. Tindog sa. Sige, happy. Sunod, sunod lang. Sunod mo.
Hello guys!
Dali lang, oy.
Vladimir! Ako man to ka kasmito.
Wag mo tanabi, salamat ako.
Guys, niabot na ang cake nga among gi-order. Hiwa-hiwa na guys. Yummy cake!
Putol-putol na lang na.
Ayo bird, ayo bird, ayo na.
Oh. Oh, sige, sige ka. Oh, dali. Ya, ya, man ang bata. Eh, video na na. Oh, sige, hawak ka ba? One, two, ready, go. One, two, ready. Kani nga mong tila na na. Ayo, masaksak na to na.
Don't forget to subscribe and like and share.
Thanks for watching.
For watching. Bye-bye!